Alright. Hello, good morning no mga idol no. Good morning kung buntag ninyo ni nakita nga video. Og maayong udto kung udto ninyo ni nakita nga video. Og hapon sad maayong hapon. O ari ta diri sa atong paborito nga garden kay gikuan naman ni siya. Gipatag. O, diri ta maglingkod ta sa atong paboritong duyan pod. O, nalang tay istorya gamay ba. Ay sige man sila galalis ani bitawng ano mga idol. Kanang naglalis bitaw sila sige. Ah, napoy uban nga nagtambag ra. Tambag ra man na sila. Pero napoy uban nga makuhaan po nato og mga maayong mga pagtulunan, napoy dili sobra ra pod sila bisag wala pa sila ay wala pa sila napatunayan ba, wala pa sila na naabot, nagtambag-tambag na sila. Ako dili ni tambag kung kuan na ni siya. Ah, video video. <laughs> Kini maayo ni. Kabahin ba sa diskarte ug diploma? Mo ni mo ni kaan karon. Diskarte ug diploma. Ilang sige nga gikuanan na may sige katambag. Napoy kuan ra for the content lang ba. Parehar ta ni. O mo ni. Ako wala ko nag-against sa diskarte, wala po ko nag kuan sa naay diploma, pero mas gwapo gyud naay diploma. Mo gyud na mga idol. <clears throat> Gwapo nga naay diploma. Wala po ko nag-ingon nga baliwala ang diskarte. Gwapo nga naay diskarte, pero mas gwapo nga naay diploma. Kaya ang diskarte magsunod gyud siya sa diploma. Mo nay mo nay ako ah. Kita kay nabilong man ta sa mga walay diploma, wala man tay mga degree. Ana, nabilong man ta nila sa diskarte man atong kuan gyud. Kay wala man tay nahuman nga mga propesyon, unang diskarte ta. Pero kadtong naay mga propesyon, naay di mga diploma. Abi nimo mga idol, kanang naay mga diploma. Ang uban ana, ang trabaho mo'y mangita nila. Oh. Ah, istoryante ka nganong ningon ani nga ang diplo ang trabaho mangita nila. Ug isa ka usa ka ka abogado, usa ka ka doktor, ang pasyente mo duol man nila. Kanang abogado na magpagama og mga deed of sale ana, muduol nila ang kanang trabaho. Kay nakahuman man sila. Ang doktor muduol ang pasyente. Kita nga mga naratad sa ubos dapit, di po nato idaw na tong kuan kay kabalo na mo tay diskarte. Oh, diskarte ta nabilong mangita tag paagi ug asa ta dapit mo angat. Masinso ba? Mao na siya. Diskarte gyud ato ah. Pero kadtong naay mga diploma, Ah, trabaho gyud, mangita gyud nila. Dili gyud kay kuan. O di wala na ako gid down. Wala pud ko niingon nga itaas ang kuan. Kay para nako, ah, wala ko'y degree, wala ko'y nahuman. O naa man gani ko'y diploma pero high school ra. O di mo diskarte na ka. Mo nang magsunod gyud ang diskarte. Una nga ako wala ko nag-down sa mga kuan gyud naka diskarte nga ni asinso. Diskarte lang ta. Man ako ah. Ayaw ko ninyog ibas kay diskarte ra man pud ko. Kay wala man tay nahuman na propesyon. <laughs> Sabi sa pag-ibas ko ninyo. <laughs> Basta diskarte ra ako ah. <laughs> Kay akong angkonon kay wala man ko'y diploma, wala man ko'y propesyon nga nahuman. Mao nga nabilong ko sa diskarte. Mangita tag paagi para mabuhi ta kada adlaw. Oh, ba? Oh, mura to ako ah, mga idol. <laughs>